Hello?
Hello, Jack.
O, Nelson?
Magkita tayo ngayon. Meron akong bagong tip para sa'yo. Pero kailangan makita nag-iisa ka lang. Huwag mo munang paalam sa iba.
Okay, saan yan? Saan? O, alam ko yan.
Hihintayin kita, ha? Ha, Jack?
Darating ako. Bye-bye. Good work.
Patawarin mo ko, Jack.
Nelson! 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 Nelson!
Jack! Huwag kang gagalaw, ha? Ibaba mo ang baril mo.
Taas ang kamay!
Sir.
Nakita ko na ang mga ebidensya laban sa iyo, Jack. Mabigat. Mabigat itong kaso mong to. Hindi ko kayang aregluhin.
Wala akong kasalanan, sir. Kilala niyo naman ako eh. Tsaka, maaaring may pagkakamali ako, pero hindi ko ugaling pumatay ng taong walang kalaban-laban. Frame up to, sir.
Hindi mo na ako kailangan kumbinsihin, Jack.
Pero sir, ibig niyo ba sabihin yun, tinatalikuran niyo na ako?
Hindi kita iniwan noon. Bakit kita tatalikuran ngayon? Hindi ba't sinabi ko sa'yo na huwag mong pepersonalin ang kasong to? Pero anong ginawa mo?
Sir! Tulungan niyo si Abigail! Nasa bahay ko! Delikado ang buhay niya! Bigyan niyo siya ng proteksyon! O kaya sunduin niyo siya, sir!
Sir.
Sir! Sir!
Carding, sandali!
Yes, ma'am.
Nakalimutan ko sabihin sa'yo. Si Nena, may crush sa'yo.
Uy,
<laughs>
Ma'am, wala pa po akong kaalam-alam dyan eh. Tsaka hindi ko po naintindihan yan eh.
Punta kayo sa sorority ball namin.
Naku, surot! Masakit mga gat yun, huwag tayo pumunta roon.
Ikaw talaga napakahina mo. Hindi surot. Surititibul.
Huh? Naku, layo, sorority ball. Isang malaking okasyon yon. Sayawan yon, kaya pupunta kayo ah. Pupunta kayo?
No, ma'am.
Walang masama kung makisalamuha ka sa matataas na tao. Tulad niya sila Teresa at Nena. Pagbigyan mo sila sa kanilang imbitasyon na soli-soli dance.
Suri-suridad. Surititibul. Simpleng-simpleng English lang eh. Naturingan ka pa naman, abogado namin eh. Di umabigkas. Surititibul.
Tsaka may problema tayo dyan, Carding. Wala tayong pang-sputing.
Oo nga. At saka isa pa, ang mga paa ko hindi sanay sa balat na sapatos. Gagalisin ang mga daliri ko ron. Pero, kung makikisalamuha tayo sa kanila, ayon kay attorney, aba, eh pasisiklaban ko sila talaga.
Wala kayo naamoy? Ang bao! Baho kayong bumbero!
Diyan!
Ang bao! Ang bao! Bumaba ka dyan! Bao-bao ng paa mo!
Carding, ang ganda lalaki mo ngayon. Gusto kitang ibigin ngayong gabi.
Ponyo, gusto kong malaman mo na napakapangit mong...
Carding! Carding!
Ano? Umiibig ka rin?
Ibig kong...
Pandong, dapat dyan sa... Pasaka mo na ng tapon.
Pwede ba yun?
Eh, Carding, paano kaya itong mga sapatos natin?
No problem. Let's go, boys! Before the typhoon of the Calamity Fund. Let's go.
<laughs>
Sige, pasok! Pasok, Padre Boga! Pasok! Mabulo ka dyan!
Gabriel.
Kuya Fermin.
Ano ba? Kalaga ng posas to! Gabriel.
Nanalo ka pala. Noong nakaraang eleksyon.
Oo. Nilakad kita kaagad. Kumuha ko ng matitinik na abogado para umapila sa kaso mo sa Supreme Court. Habang pinag-aaral nila ang kaso mo, inirelease ka sa custody ko. Malaya ka na, pansamantala.